Ito po mga kababayan, panoorin po natin dito sa Senate session dito sa Pilipinas. Ito po yung mga pahayag dito sa witness na to, yung bagman at taga-deliver ng mga pera ni Congressman Romualdez. Yung nga po galing sa pagnanakaw sa pera ng ating bayan, mga kababayan. Eh panoorin po natin to, mga kababayan. Ito na po, mainit na mainit pa.
Para makita kung talagang meron ngang ganung tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Nakita ko po yung tao at pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Yun pong salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang pagkalungkot at siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung makita ko ang kabuuan ng kanyang salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako kako sa aming sesyon alas 3. Pero kung talagang ikaw ay boluntaryo mong gustong gawin yan, sang-ayon sa iyong nilalahad dito, eh di sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotaryo mo <laughs> sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka kako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang piraso ng kanyang sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismo maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna.
Ayos, mga kababayan, di ba?
You may call him.
<clears throat> Mr. Chair, I'm calling Mr.
Nagulat yung mga Senado.
Orly Regala Guteza para po humarap siya sa atin. Mr. Guteza, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng copy si Mr. Chair.
Page.
Eh, bigyan mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President.
Manatili ka muna nakatayo kasi nanunumpa ka.
Paki-raise your right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding?
Yes, sir.
Salamat. Take your seat, please.
You may proceed. You may continue.
Salamat po, Mr. Chair. Mr. Guteza, kanina
Sasakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na maleta. Ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 maleta ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence.
Nako po, mga kababayan.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig.
Magandang umaga, mga kababayan. Ito nga po, panoorin natin itong pahayag ni Senator Marcoleta dito sa Senate session dito sa ating bansa, mga kababayan. Eh, ito na po, umpisan na po natin. Wag na
Rodante Marcoleta, Mr. President.
Senator Rodante Marcoleta is recognized.
Marami pong salamat, Mr. President. Ako po ay tumatayo ngayon para sa isang usaping pampersonal at pangkalahatang pribilehiyo. Ginoong Pangulo, ang gulo-gulo na po natin. Ito pong huling pagdinig sa Blue Ribbon Committee na kung saan ay lumabas po ang isang testigo na nagngangalang Master Sergeant Orly Guteza. Ako po ay nabansagan na kulang po sa kortesiya. Para sa akin po ay hindi po tama na nagpapasaringan po tayo ng ganun. Iisa po ang ating layunin. Hindi po tayo magkakalaban sa layunin na matuntun po natin ang pinaka-problema kung bakit nasadlak po ang ating bansa sa ganitong kalagayan.
Hindi ko naman po kasalanan ako po'y hanapin ni Sergeant Guteza. Hindi ko po siya kilala eh. Hindi ko po kasalanan kung ako po ang hinanap niya at hindi iba. Nung pong makita ko po yung kanyang salaysay, ang sabi ko lamang po sa kanya ay, kung malakas ang loob mo talaga at naniniwala kang dapat mong gawin ito para sa iyong bansa, dalawa lang ang pwede mong gawin para sa akin. Ipanotaryo mo yan, at kung malakas ang loob mo, bukas ng umaga bago mag alas 9, kailangan nandun ka na sa Senado. Alam po yung notaryo, para sa akin lang po yun eh. Gusto ko lamang siyang testingin kung talagang totoo nga ang kanyang mga gustong banggitin. Ang pinakamahalaga po ay haharap siya, tatayo, at susumpa sa kalagitnaan ng pagdinig. At doon ay pakikinggan natin. At doon ay sama-sama natin siyang i-interpellate. Tatanungin. Nakita naman po ninyo kung paano niya sinasagot ang bawat tanong. Walang pag-aalinlangan. Siya lamang po ang natatangi na testigo na kumonekta sa pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Wala nang iba. Ngayon po siya ay nahaharap sa napakaraming pasaring din. Bakit po ako'y walang kortesiya? Hindi po ba ako'y humingi ng panahon sapagkat hindi ko naman po alam kung talagang darating siya nung araw na yon, kaya hindi na po ako nagsabi. Gusto ko talagang paniwala ang darating siya. Dumating nga po siya, kaya ko siya inilabas. Pero kung pag-uusapan po ay kortesiya, balikan po natin ang mga nangyari. Nung ako po ay chairman pa ng Blue Ribbon Committee, nagkaroon po ng pagdinig. Unang pagdinig ay August 19, 2025. Isang araw bago po nagkaroon ng pagdinig ang Blue Ribbon Committee, ang ating pong kasama, si Senador Lacson, ay nagkaroon po ng posting. Sa Twitter po yata ito, hindi po ako sanay dito eh. Babasahin ko po, August 20, 2025. The Senate Blue Ribbon Committee hearing yesterday is akin to the cart going ahead of the horse. Had the cart waited one day, It would not have missed the details of the truth about the many substandard ghost projects and
Magandang umaga, mga kababayan. Ito po ang News That Matters. Ito nga po yung pahayag ni Senator Marcoleta dito sa Senate session eh, regarding about dito dun sa kanyang biglang may bisita na witness nga po nagsalita tungkol dito sa kay Romualdez na yung mga ginagawa nila na pagnanakaw na male-maleta ng bagahe, mga kababayan, na kung saan ay binubulsa nila na galing dito sa pinaghirapan natin, mga kababayan. Eh, ito nga lang po, ang saloobin ni Senator Marcoleta na ba't ganun man lang yung kanilang interpretasyon na yung bigla ang pagpunta ng isang witness ay hindi nila nagustuhan na kailangan pa daw ng ganito, notaryo. Pero ang gusto lang naman natin ng mga kababayan at ni Senator Marcoleta yung ilahad ang katotohanan para maibigay ang lahat ng kagustuhan ng taong bayan na yung mapakinggan yung mga
Hindi dapat po nagkaroon ng ganitong pagpapasaring. Alam ko po ba kung sino-sino ang tatayo para mag-deliver ng privilege speech? Matagal ko na pong sinabi noon kung kailan po ang pagdinig. Wala po akong itinago. Ngunit kung sasabihin na kung naghintay kami ng isang araw, ay mas marami pa sanang mga detalye at katotohanan ang naihayag. Hindi po ba sinabi ko sa inyo noon, ni sa akin, nung USB, na nandun po lahat ang mga proyektong pinaghihinala na ghost projects? Ayaw ko lamang pong ilabas ng isa-isa sapagkat sa aking pagkakaalam noon, Ginoong Pangulo, mali din po yung binigay ng mga coordinates sapagkat ang pinagbasihan nila yung MYPS, hindi yung PCMA, na palagi ko pong binabanggit.
Naku po. Diyos.
Sa mga kapatid, kahit na po yung mga binanggit na projects ng ating kasama, salig po sa mga maling coordination eh. At saka konti lang, pinili lang. Nagkataon lang po maganda nga talagang pagkakapresent sapagkat eh, kulang na lang po yung cinematography at saka screenplay. Eh kung meron pa lang sanang sound effects, baka nandun yun eh. Huwag po sana ganun magpasaringan tayo.
Ayan na po yung sound effects. <laughs>
Iisa po ang layunin natin dito eh. Yung matukoy natin kung sino ang merong utak dito. Na ngayon po ay unti-unti na pong naihayag. Sino bang natatakot kay Martin Romualdez? Marami po siguro dito sa kapulungan ito.
Pero hindi ako natatakot kay Martin Romualdez. Ngayon po, kino-question po yung notarization ng statement ni Guteza. Dahil yung babae po, yung abogadong babae, nag-notarize, tinalikuran po niya yung kanyang signature, yung kanyang pirma. Nandyan po ba yung assistant natin para ipakita po natin?
Ayan nga po mga kababayan, ito nga yung pahayag ni Senator Marcoleta. Nako po, Diyos ko. Makita niyo po na hindi natatakot ang ating mahal na senator dito sa pagbubunyag niya. Hindi siya natatakot, wala siyang kinikilingan, ipinaglalaban ng ating karapatan mga kababayan. Ito na po.
Ayan po yung huling bahagi ng dokumentong ninotaryo doon sa opisina ng abogadang babae na ngayon ay tinatalikuran niya ang kanyang pirma. Doon sa right side po, ayan po yung ninotaryo sa dokumento ni Guteza. Yung kaliwa po ay iba pong hawig. Ibig po ba ninyong sabihin, Ginoong Pangulo, yun pong notarial details, na yun po yung kulay blue, na kung saan nandyan yung PTR, nandyan po yung MCLE number, nandyan po yung kanyang address. Nakuha po ba ni Guteza mula sa opisina ng abogada at in-stamp niya? Pagkatapos po yung detalye na nasa bandang kaliwa na kung saan makikita nyo document number, page number, book number, series of 2025. Makukuha po ba ni Guteza mula sa libro, mula sa notarial register ng abogado?
Mhm.
Paano niya makukuha? Tingnan po ninyo yung kabila, ganun din. Bakit po natin hahanapan ngayon si Guteza at sasabihin pa natin dahil lamang tinalikuran ng babaeng nagnotaryo ang kanyang pirma? Pangkaraniwan na po kasi, Ginoong Pangulo, kahit pumunta kayo sa maraming lugar na kung saan nagnunotaryo, hindi niyo po makikita ron ang abogado. Iaabot niyo lang sa kanyang papel ninyo, pagkatapos isosoli niya sa iyo, pagkatapos niyong magbayad. Itatanong po ba ni Ginoong Guteza bago siya umalis? Tatanungin po ba niya doon sa babaeng kausap niya kung sino man yun? "Madam, kayo po bang may pirma nito?" Wala pong ganun eh. Ngayon, kung tatalikuran po ng abogado na yon ang kanyang pirma, ako na po mismo ang magdidirect ng prosecution sa kanya para madisbar siya. Sapagkat ginagamit po niya yung opisina na yon. Pakita po ba natin, pwede po natin ipakita yung opisina, yung kanya, ayan po yung kanyang lugar.
Ang opisina po niya ay sa Ermita, ngunit yan po ay ginagamit niyang address. Ayan po makikita ninyo.
Tama ka po naman, Senator Marcoleta, di ba? Itong mga attorney, ano pa to, notary, notary at law na to, ito po yung ano ginagamit nila na ano eh. Talagang hindi po pumupunta yung mga attorney dyan, mga kababayan, di ba? Minsan nagpapanotaryo tayo, pupunta lang tayo dun yung mga staff nila. Tama nga naman yung sinabi ni Senator Marcoleta, yung mga dapat dito madisbar na tong mga anak ng tokwang to eh, di ba? Ah, pupunta sila doon, wala naman sila. So ang ginagamit, yung mga staff nila ang nagpirma-pirma ng ano, wala naman siyang pirma for ano lang ba yan, for ano, for what purposes, di ba? So naglolokohan lang tayo dito, mga kababayan, di ba? Yung point ni Senator Marcoleta na bakit pa kailangan ng ano, yung katulad kay yung witness natin na pumunta na ano pang hinahanap nila. Eh andun naman na siya, di ba, mga kababayan? Panoorin na ulit natin, mga kababayan, itong sumunod na testimony ni Senator Marcoleta.
Notary Public 24/7. Ibig nyo sabihin, nandyan at hindi na natutulog yung abogado na yan. Sigurado, sigurado meron isang tao dyan na pumipirma. At ginagaya na lamang ng kanyang staff o secretary yung pirma niya. Ganyan po palagi.
Yes.
Kalakaran.
For sure.
Kalakaran, ngunit hindi tama. Sapagkat sa batas po ng notaryo, kailangan nakaharap po yung magnunotaryo sa nagpapanotaryo.
Yun ang sinasabi ko. Tama po, tama.
Bakit po niya ngayon sinabi na hindi niya pirma yon? Maaaring hindi niya pirma, ngunit hinayaan niya kung sino man ang taong iyon na ipirma yung dokumento.
Mm.
Kagaya po ng nasabi ko, naging moot and academic na po yung notaryo sapagkat ang tao ay tumayo sa ating kapulungan. Binasa niya yung kanyang statement. Yung mga bayarang media nga po, sinasabi pa eh. Kino-coach ko pa eh. Bakit ko po siya sinabihan na dahan-dahan siya? Dahil po nung panahon na binabasa niya na yung kanyang statement, sinusundan po namin yung kanyang binabasa. Binigyan ko po ng kopya ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Binigyan ko ng kopya ang ating Senate President at yung aking katabi si Senator Gatchalian dahil apat lamang pong original ang meron kami. Yung binabasa pala niya ay Xerox copy kaya may naputol sa baba. Gusto ko lamang pong ma-record ng totohanan. Dahil doon sa umpisa po niya, merong isang linya po siyang nalaktawan. Alam po ito ng mga kasama natin na sinusundan po habang binabasa namin. Doon sa pangalawa po, dalawang linya naman po ang nalaktawan niya. Kaya gusto ko lamang pong maging maayos ang pagre-record ng kanyang statement.
Tama po.
Ano po sabi ng mga bayarang media? Hindi ko naman po nila lahat. Kaya ako po hindi nagpapa-interview sa kanila eh.
Alam ko po ang karakter ng ating media ngayon. Nakakaawa na po ang kalagayan.
<laughs> Tama.
Binanggit na po ng dating Senate President ang nangyari do sa statement ni Discaya. Siya ang kauna-unahang nagbigay ng statement na kung saan binanggit ang 17 congressmen. Ngunit nakakapagtaka, hindi na po natin tinutuntun yung 17 na yon. Kagaya na nga ang sinabi ng Senate President, napupunta na, natutuon na yung pagtuntun sa mga kasama natin dito. Bakit po? Natatakot ba tayo kay Martin Romualdez? Siguro po yung iba sa inyo natatakot.
Yan.
Ginoong Pangulo, naghalo na po ang balat sa tinalupan. Bakit po? Ngayon ko lamang po nakita sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Nandun po yung Justice Secretary. Hindi pa po natin natatapos na pagtatanungin yung respondent, yung resource person, na tayo po ang merong legal and physical custody. Hindi ko maintindihan kung bakit dadalhin niya sa kanyang opisina at pagbalik niya, meron na siyang supplemental affidavit. Ano po ba itong nangyayari sa atin? Meron na ba tayong alituntunin? Meron na ba tayong agreement sa pagitan ng DOJ at ang pag-imbestigang ginagawa natin sa Blue Ribbon Committee? Hindi ko na po maintindihan kung ang Blue Ribbon Committee is the investigative arm of the Department of Justice. Ang sabi ko po nung nasa ikalimang pagdinig pa lang tayo, sapagkat nakikita ko na po ito, kaya po naghangad pa ako sa ating chairman noon na sana'y paraanin niya ako, meron lang akong gustong isang guni muna at pag-usapan sana muna. Eh, hindi naman po ako nabigyan ng pagkakataon, kaya nagkaroon pa po ng konting sagutan doon. Ito po yung gusto ko sanang ayusin muna, pag-usapan muna natin. Lalong-lalo na po ang kaugnayan natin sa bagong tatag na ICI, Independent Commission on Infrastructure.
Tama po kayo, Senator Marcoleta. Ito nga po yung sinasabi mo dito na yung ano po, yung hindi ka talaga natatakot kay Romualdez. Yan, tama po yan. Ipaglaban mo po ang karapatan namin, mga Pilipino dito na mahihirap na nagtatrabaho para dito sa pamilya ng patas, lumalaban ng parehas. Maraming salamat po at nandyan ka sa amin na patuloy po kaming susuporta sa inyo, kayong mga lumalaban sa kahirapan, mahal na Senator Marcoleta. Eh yung nga po, ito nga po si Yung pinagsasabi nila itong si Justice Remulla na yan, isa rin yan, wala ring magawa yan dahil hawak din sa leeg yan ng mga ating nakaupong, yung ating mga nakaupong government official na yan, hindi rin yan makaporma talaga kasi hawak din po siya sa leeg. Eh, basta tayo po, mga Senator Marcoleta, wag po tayong tumigil sa ating pagpapahayag mo ng mga damdamin sa aming mga Pilipino. Maraming salamat po. Huwag po tayong matakot. Lumaban po tayo. Basta ilabas natin yung mga katotohanan. Huwag po tayong tumigil hanggang kung kinakailangan isakripisyo natin yung buhay natin, eh gagawin po natin para mamamayang Pilipino, sa lahat-lahat na Pilipino itong ginagawa natin. Maraming salamat po, Senator. Idol, lupit mo talaga. Oh, ayan po mga kababayan, yung kanyang pahayag ni Senator Marcoleta sa Senate session dito sa Pilipinas. Maraming salamat po mga kababayan. Huwag ho natin kalimutan mag-share, i-like ang ating mga videos at subscribe. At nang sa ganun, napapanood dito ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng ating mundo, mga kababayan. Maraming salamat po. News That Matters. God bless po.